Sa video ito ay maglalagay tayo ng Salaya Center Stand at Side Stand dito sa ating Honda Click. Ano nga ba yung mga advantage sa paglalagay nito at kung paano yung D I Y step-by-step process ng pag-install nito. Ito na nga po pala, dumating na yung complete set ng Salaya stand po natin, including po itong center stand po natin, side stand at saka po yung ehe niya, mga spring, tsaka yung mga rubber, tsaka pang lock. So kompletong set na po yan. Wala na po tayong hahanapin ibang pyesa kapag nag-install po tayo nito. Bibili na lang po natin is yung grasa para dumulas po siya at hindi po siya ma-stack up. So ito original na Salaya set po ito at maglalagay din ako ng link sa description kung gusto nyo umorder ng ganitong set. May original po kasi nito at saka merong replicated, so ingat tayo sa pagbili. Simple lang naman yung rason kung bakit papalitan natin ng mga to yung ating mga stock na mga stand. Salaya po kasi is isang brand na gumagawa ng mga parts or accessories ng mga motor, mga bolts, kung ano-ano pa. At isa nga po sa mga product nila ay mga center stand at side stand. So isa po kasi sa advantage nitong product nila is gawa po siya sa stainless steel three oh four, kung kaya naman hindi po siya kakalawangin. At dahil doon, hindi po tayo magkakaproblema sa pagkakastock up ng ating mga center stand dahil nga hindi po nangangalawang itong mga to. Yung stock po kasi natin is bakal lang po siya, kaya naman katagalan nagkakaroon po siya ng kalawang kahit na pinturado po yan, nababakbak din po yan. At also, medyo dumihin po siya dahil sa matte finish ng pintura, kung kaya naman mas okay sa part na to na magpalit tayo ng stainless dahil nasa ilalim din yan, prone sa tubig. Mas reliable kung ganito yung mga magiging stand po natin. Also, kwento ko lang po din, itong stock po natin is na stock up katagalan. Akin gumawa na ako ng video about sa stock up niyan. Kailangan natin i-maintain palagi para nang sa gayon hindi po mabagal yung pag-angat at saka baba niya at smooth lang po yung pagsi-center stand natin. Ito po pala yung video ng pagma-maintenance niyan, by the way. So ngayon kasi dumating na naman siya sa point na mabagal yung pag-angat baba niya. Tapos minsan dahil din sa kalawang kung bakit na-stack up siya at hirap na tayo mag-center stand. Ano naman yun, main advantage nito bukod sa less maintenance po siya, mas malinis din po siyang tignan at mas magandang tignan sa ating mga motor. Medyo may kamahalan lang ng konti pero pwede nyo naman mabili ng bukod dyan yung center stand at saka yung side stand. So yan, pakita ko rin sa inyo yung stock na side stand po natin. Kung makikita nyo, kalawang yan, oh. Kalawang, kalawang. Kung kaya naman katagalan, minsan na stack up na talaga yan. Kaya pangit po siya tignan, no? Nagbabakbak. Tandaan sa set na binili natin, may spring na rin siya, which is alam ko ito hindi rin nangangalawang. Kaya naman less hassle na to kapag nailagay po natin siya sa ating mga motor. So yung isa pang mong titignan natin dito kung gagana pa rin, yung kill switch niya, which is kapag binaba natin yung ating mga side stand, kailangan mamamatay yung makina. Pero ano magiging issue dito palagay ko kasi kailangan salpak lang natin siya ng maayos dito, nakadugtong dito sa sensor para sumabay po siya dito sa kill switch. Ayan po kasi sensor niyan.
Yun. Flex ko na rin po pala yung pagkakagawa nito at saka pagkaka-welding. Ito po yung original na Salaya. Lalagay ko po yung original na link sa description. Ayan, kung makikita nyo naman, napakaganda. Quality quality. Ayan, sa taas. Talagang binugbog po nila ng pagkaka-welding. Kaya naman matibay po yan, di po agad kakawala. Tsaka also, di naman siya mangangalawang. Kung kaya naman, di naman siya agad hihina. So, unahin na po natin dito sa side stand po natin. Sa haba, same lang naman po siya. Medyo makapal lang yung dito, you know? Ganda ng pagkakagawa. Dito mahaba siya na manipis. Ito, all goods to. Tapos, dito sa tornilyuhan, ewan ko lang kung magagamit natin to. Check natin to. Maganda sana. May name din pala siya dito sa Salaya, nasa likod. Ayun, sa pagtatanggal, unahin po natin yung spring. So, kuha lang kayo ng flat screw. Pasok nyo dito. Ayan, turuan ko kayo magtanggal. Pasok nyo dito. Kalso nyo sa ilalim. Tapos, tatanggal nyo na yan. Iyon. Para hindi kayo mapitik mamaya. Tanggal na oh. Kalawang oh. Ang daming kalawang. Tapos, gamit po tayo ng eight millimeter para dito sa tornilyo dito. Ayan, ikutin lang po natin siya counterclockwise hanggang sa matanggal. Ayun, ito na yung tornilyo niya. Stuck na tornilyo. Tanggalin lang natin ito sensor. Ayan yung sensor natin. Kailangan maisabay natin dito yung ating mga Salaya side stand. So ayan, meron pa pala siyang nut sa ilalim. Ayan o. So medyo nabilog na yung sa akin. Nahirapan ako dahil na-stack up na siya dahil siguro sa kalawang. Gamit siyang impact wrench kaso nakaharang tong part na to na plastic. So para matanggal yan, may baba yan. Tatanggalin ko to side skirt para mailihis ng konti itong bangka po natin sa ilalim. Pero case to case basis, baka sa inyo medyo malambot. Gamitan nyo lang po ng fourteen open wrench tapos maluluwagan nyo na po yan. Tinanggal ko din sa kabila para may baba po siya. Tapos, sukan po natin ng impact. Akala ko madali lang yung dito sa side stand eh. Yun. O, diba? Impact wrench lang yung makakatanggal sa kanya. Ayan, tanggal na yung nut. Sobrang higpit. Ibabaw, hindi po natin siya pupukpukin. Pakahirap naman talaga. O, nilinisin natin yan. Natanggal na oh. Kalawang masyado. Nahirapan lang tayo dito sa mga nut and bolts niya. Linisin lang natin yan. Tanggalin natin yung mga kalawang. Tapos itong bolts na Salaya natin, hindi po siya papasok dito. So hindi natin magagamit to. Hindi mag-activate. Ito ang kill switch po niya. So gagamitin po natin ito luma, linisin na lang natin. Yung sensor, linisin na rin natin. So pag nalinis na natin mga parts, tanggalin lang natin itong bolts niya. Balik natin itong mga stock na bolts. So lagyan lang din po natin ng grasa yan. Siyempre, mas madulas po siya, iwas stack up. Tapos, pasok natin from dito sa taas, punta sa ilalim. So, nagsok naman po yung thread niya, papunta dito sa likod.
Pag naigpitan na natin, lagay natin yung nut dito sa likod. So may nakapasobra pa naman na konti sa likod, so matitread pa po natin to. Ayan, tapos higpitan lang natin kahit hand tight na lang. Ayan, pag naigpitan na natin, ito na yung magiging tsura niya. Maluwag pa talaga yan dahil wala pa spring. Step po natin, lalagay natin ito sensor. So may isang bolt pa po tayo. Ito po yung stock kanina. Patong lang po natin siya dito sa taas. Yun o. Ayan, kailangan nakaswak po siya dito sa hulma nito. Para pag gumalaw po yung mga side stand po natin, sasabay itong sensor. Ayan, para mag-kill switch po siya. Yun, lagay lang natin itong bolt. Papasok yan dito sa butas. Yan. Tapos gamit tayo ng eight millimeter clockwise para umigpit. Hand tight lang. Iyon, hand tight. Yun, talagang maluwag yan kasi wala pa yung spring. Ngayon sa spring, huwag po kayo malilito. Itong nasa plastic na package. Para yan sa center stand. Yung para sa side stand, itong may mahaba. Ayan o. Makikita nyo naman yung difference. Baka yung iba kasi, napagpapalit yan kaya sobrang lambot or tigas nung isa. Baka dahil dun yon. So sa paglalagay nito, same concept katulad kanina. Itong may mahabang hook, dito natin sa taas yan. Actually, pwede naman magbaligtaran yan, pero alam ko, ganito yung standard po niyan. Spring dito sa ilalim, gamit po ulit tayo ng flat screw. Pasok po natin siya dito sa ilalim para pumasok po siya dito. Pero alam ko, ganito yata yan. Correct nyo na lang ako kung mali ako. Pero pares lang naman yung pwersa niyan. So yan, pasok nyo dito sa spring. Tapos, hilain nyo pababa. Dahan-dahan lang kayo ha, baka mapitik po kayo, medyo masakit yan. So ganyan, ganyan nyo lang. Yun, pasok. Tignan natin ngayon kung matigas po siya. Sakto lang. Yun, sakto lang siya guys. Sakto lang. Actually, tumigas siya ng konti, pero ayun, nakakamay ko pa naman. Isa-stock kasi natin, medyo malambot na rin to, tsaka manipis po siya, kaya malambot talaga yan. Pero ngayon, do tumigas siya ng konti, ayun o, magaan pa rin naman. Try natin paahin. Yun. Wala naman issue. So wala naman siyang issue. Malambot lang, sakto lang. Kung makikita nyo, pinaan natin, di naman masyadong matigas. Sayang to, di natin nagamit, pero baka mailagay natin sa ibang parts. Yun, tignan lang natin kung gagana yung kill switch po niya. Taas muna natin, start po natin ang ating mga motor. Start natin. Para makita natin kung gumagana yung kill switch po niya. Gumagana na. Baba natin gamit paa. Iyon, namatay. Okay, goods. Wala tayong problema sa kill switch po niya. Make sure lang di talaga na nalagyan ng grasa tulad ng ginawa natin kanina para maging smooth lang siya. Ayan o. Ganda na. So yun, balik na lang natin yung mga tinanggal natin, pati side skirt. Tapos proceed na po tayo dito sa center stand po natin.
So isunod naman po natin yung center stand po natin. So titignan natin yung quality din po niya. Makapal oh, yung pinaka parang patos niya dito. Kapal niyan, tas nakakurba siya dito para smooth lang pag nag center stand po tayo. So dito sa kabila, kakapal po niyan. Compare din natin yung haba kung same lang sila sa stock. Also dito sa part na to, kapal oh. Ang layo ng difference niya dito. Medyo pudpud na rin. Tapos manipis. Nangangalawang na guys. So yun. So para sa inclusion niya, meron din po siyang spring. Meron siyang pin lock, tapos rubber part. Itong rubber part na to, dito sa stock natin, nandito po siya sa part na to. Ayan. So ilalagay po natin siya dito sa part na to. Tapos kagandahan pa sa kanya, may libre na rin ehe, which is stainless steel na rin. Naman di po siya mangangalawang, basta lagyan lang din po natin ng grasa para palaging smooth. So bago natin baklasin to, side stand muna natin yung motor natin para mabaklas natin. Tapos dito sa kabila, meron po yung pin lock na nandito. Ayan, yung sa part na yun, ito yung pin lock niya. Ayan, nakalusot po siya dito sa parang ehe niya. Sa butas ng ehe niya, tanggalin lang natin. Diretso lang po natin siya, parang alambre lang po yan. Medyo nahirapan kayo, pwede nyo naman tanggalin tambucho nyo, pero magagawa naman natin yan kahit nandiyan yung tambucho natin. So gamit lang tayo ng long nose, yung long nose natin, gamit dito sa tools natin, lagyan ng link niyan. Okay, ito sa mga nagdi-D I Y. So pantay lang natin, tsaka tanggalin. Yan, diretso na. Tapos line lang natin sa kabila. Yun. So ito, hindi na natin siya magamit kasi may bago na tayo. Tapos yung washer po niya, tanggalin din po natin. Ayan, nakamay natin. So ito, pwede natin palitan kung may bago kayo. Pero binili natin, wala siyang ganito. So bili na lang kayo ng bago. Ayan, buti na lang itong extra natin nagkasya kahit na mas maliit siya dito sa luma. Ayan, importante lang naman yung butas. Tapos palalabasin lang natin ehe gamit kayo ng flat screw. Tutok nyo dyan sa gitna, tapos pukpukin natin ng martilyo. Take note lang dahil maharangan siya ng brake cable natin. Tanggalin po natin to para makalusot po yung ehe ng ating center stand. Ito, eight millimeter lang naman yan. Yun, baklasado na, baba lang natin or iangat. Pero yun, mas okay siguro. Angat natin. Tapos, pukpukin lang natin doon sa kabila at kusa ding matatanggal itong spring natin. Ayun, no? Tanggal na nga eh. So ayan, napukpok na natin ng konti. Pukpukin pa natin para lumabas itong buong ehe. Ayan, pag nalabas na, pwede na natin hilain yan. Hindi naman yung mahirap hilain kung hindi pa naman sobrang stack up. Pero sa part na to, makalawang na siya oh. Kaya naman na yan, kung makikita nyo, brown na brown na siya oh. May grasa pa pero yun, kapal na ng kalawang. Ayan, tapos makukuha na rin po natin yung lumang center stand po natin. Ayan oh, napakarumi. Lapitin po siya ng dumi dahil lang po yung material niya, tsaka painted lang po siya na matte color. Tagalan, mangangalawang din kasi gagasgas talaga yan sa semento sa baba.
Yung mga paa niya, nipis lang. Pati dito. So yun, compare natin sa bago. Ano po yung comparison natin sa bago at luma. So yung luma po natin, ayan, sa tindig muna, unahin natin tindig. Halos same lang naman po sila ng height kung makikita nyo. Parehas lang naman po ng anggulo, pero yung pagkakagawa iba. Kung makikita nyo dito, yung brace po niya, diretso lang po. Ito parang flat bar. Tapos yung mga dulo-dulo po niya, ayan, makapal yun dito. Dito manipis lang at kung makikita nyo, na-bend na yan. So maganda talaga itong Salaya natin. Also yung mga parang sapatos nila, ayan. Diba? Ang kapal per dito. Yan yung kinagusto ko. So katagalan man, kahit magasgas yan, man agad ninipis kasi makapal na makapal. Ayan, tapos sa pagkakagawa or yung design po nila, ito yung stock, yung bago, malayo. Ito maganda, gusto ko yung design niya. Arco, diretso lang siya na bakal. Ito, naka-welding po siya. Ayan, medyo patatsulok. Tapos may brace dito sa gitna. Parang medyo hindi na nga yata pantay eh. Oh. Pero ito smooth lang eh. O, diba? Tapos dito natin ilalagay yung rubber. Ayan, yun dito sa stock. Goods pa naman kaso ayun oh, parang nasunog na rin ata. So ito nga pala yung bago natin. So ito yung sumasalo or nagre-resist ng pressure. Kasi ito po yung didikit sa ilalim ng makina natin. So lagay lang natin siya, may butas siya dyan. Dikit lang natin, same dito. Pindutin lang natin siya. Try ko kung mawa-one hand natin. Yun, pumasok. Tingnan natin. Pumasok naman siya. Sa part na to, mas okay talaga yung aftermarket. Yun oh. Layo, di papasukan ng tubig to. Pati dito, flat bar yung gamit. Yun dito, solid po siya. Tapos dito po sa part na to, yung parang galamay niya kung saan po natin siya apakan para mag-stand. Hindi ko sure kung parehas po sila ng anggulo or pagkakagawa or ng haba. Pero tignan po natin mamaya kung di po tayo mahirapan mag-stand or same lang ng feeling dito sa stock po natin. Also may spring naman po yan. So bago po natin siya lagay sa ating mga motor, linisan lang po natin mga butas or pasukan ng ehe natin. Kung makikita nyo naman, may kalawang. Yun, kabilaan po yan para malinis po siya pag nilagay natin. Po natin pasok yung ehe natin, lagay na po natin ng grasa. Itong part na to, tapos siksikan po natin dito sa loob para malagyan po yung pinakaloob mga center stand. Kumbaga magkaroon na siya ng palaman sa loob. Pasok lang natin. Ayan, tapos labas-pasok lang natin siya. Tapos lagyan din natin ng grasa yung may part ng bushing. So ayan yung mga butas po dyan para smooth lang. Tapos pwede na po natin isaksak itong ehe tsaka itong ating center stand. So take note lang yung position po niya, ayan, C V T side. Dito po yung galamay po niya, tapos yung pagpasok po natin ng ehe po niya. Tapos pag ganito, from C V T side din, ito ang cup po niya dito. Tapos papasok po natin Natin siya. Sa may part na kalawit, may kalawit po dito. Diyan natin ipapasok itong butas natin. Itong nakakalawit dito naman, para yan dun sa spring natin. So una nating itatapat itong ating mga center stand dun sa ilalim. Tapos pwede na po natin pasok itong ehe. Pasok po natin siya dun. Nakakalawit po ito. Diyan natin isushoot. Make sure natin na papasok dun sa kabila. Alalayan natin dun sa kabila. So yun, pumasok na rin dun sa kabila. Lagay lang natin tong pin tsaka washer dun sa kabila. So ito na po yung ating mga ehe, lumusot na po sa kabila. Make sure natin na na-shoot talaga at pumasok doon sa butas. Tapos bago po natin ilagay itong ating mga pin, lagay po natin yung bagong washer natin. Ewan ko lang kung anong size yan, pero yun, dali nyo na lang yung luma kung bibili kayo para mapasukat nyo at makabili kayo. Ito tayo, may extra lang tayo. So shoot lang natin siya dito sa dulo. Tapos itong pin naman po natin, papasok po natin siya doon sa butas, sa dulo ng butas. So hanapin nyo lang po yung butas. Ayan, sa atin nakuha na natin. Itong ulo na to, yan na po yung lock niya. Yung kabila naman, tatabingi po natin. So para hindi po kumuha yung ating mga pin. So ayan, okay na, nalock na po natin. Kayo na pong bahala kung paanong lock yung gagawin nyo. Basta mabaluktot nyo po yung dulo. So last step natin, lalagay na lang natin yung spring. So dahil nalock naman natin yan at para hindi tayo mahirapan sa paglalagay nito, center stand na natin kahit wala pa siyang spring para mas madali pong mailagay ito. Spring, kung makikita nyo, halos pares lang naman sila ng sukat. So sana hindi po siya titigas. So sa paglalagay nito, yung orientation pwede nyo po akong sundan, pwede magkabaliktad naman yung palagay ko. Pero yung orientation sa taas, ayun, nakaturo sa likod na gulong. Ayan, ganyan po yung kalawit niya. Papasok po natin siya dito sa may kalawit po ng ating ehe. So shoot lang po natin yan hanggang sa kumalso po siya. Ayan, para hindi po siya matanggal agad. Tapos sa paglagay po dito sa ilalim, pasok nyo lang po yung flat screw po ninyo. Pagkapasok, papailalim nyo po siya dito sa may kalawit po ng ating mga stand. Dahan lang po kayo, baka mapitik po kayo. Ayan, pag napailalim nyo na po yung inyong mga flat screw dito sa inyong mga stand, persahin pababa yung inyong mga flat screw para pumasok po yung ating mga spring. Ayan o. Yun. Pagkapasok, dahan-dahanin po natin paikot yung ating mga flat screw habang pinapaluwa po natin para hindi po siya matanggal. Lagyan ko lang siya ng pangpersa dito. Baka lumayo. Makapal kasi dulo ng flat screw natin. Yun. Lagay na siya. So, yan, test naman po natin siya kung good siya. Nilagay po natin dito sa medyo sementado. May lupa lang ng konti pero matigas naman po yan. Check natin kung okay yung center stand. So sa pagbaba, Ayun, konting tulak lang ng motor, angat agad siya. Tsaka makapit yung spring niya, matigas. Ito lang yung bounce niya. Tapos yung rubber po natin, medyo lumilis lang ng konti. Pero yun, kung magagawa natin ng paraan na masikipan, mas okay. Dito siya tatama sa ilalim na to eh. Ayan o. By the way, lagay pala natin yung tornilyo dito. Sa part na to, hindi ko alam kung ano yung specific na tawag, yung parang apakan po niya para makabelo po tayo. Sakto lang naman, hindi naman po siya medyo lumayo ng konti. Same position lang naman as a stock. Tapos, pag isa-center stand natin, yun, same lang naman, hindi siya matigas, hindi siya magaan. Same lang naman sa stock. Sa tigas, sakto lang. Basta take note lang, pag nagsi-center stand tayo, ilapat muna natin parehas yung paa para hindi po tayo nahirapan. Kahit sa stock, ganun yung ginagawa. Ganun yung tamang paraan para hindi nahirapan. So, pakita ko ulit. Goods lang naman siya. Wala naman tayo naging problema, walang issue. Same as stock pa rin yung pakiramdam ng pagsa-side stand tsaka pagsa-center stand. Sakto lang naman. Tumigas lang ng konti. Or matigas pa ng konti yan, syempre dahil bago pa yung mga spring. Pero katagalan, lalambot pa yan ng konti. All goods, mas maganda na tignan, no? Malinis tignan, no kalawang. Napansin ko lang dito, parang mataas ng konti yung side stand natin, kahit same lang sila ng length. Dahil siguro makapal pa itong paa po niya. Pero goods lang naman, nakatayo pa rin naman yung motor natin. Nakatilt pa rin ng konti. Punta dito, so hindi naman agad matotumba yan. Overall, plug and play lang naman po siya. Bilhin na lang kayo ng grasa tsaka ng washer para bago po lahat sa center stand natin. Bigyan ko na lang kayo ng konting montage. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Salaya center stand at side stand sa ating mga motor. Bye-bye!